Tikman lang natin. Bismillah. Hello, hello mga kamasters. Magandang araw po sa inyo lahat. Sana ay okay kayo lahat. Kumusta na po kayo? Ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog mga kamasters dahil uh, sobrang busy po sa trabaho. Ang oras po ng trabaho po ngayon ay alas siyete ng umaga hanggang alas siyete ng gabi. So ngayon nakapag-day off po ako kaya uh, naisipan kong i-vlog itong aking lulutuing ulam. Si day off po ngayon mga kamaster, nakapag-day off din. Uh, sobra ko kayong na-miss. Alam nyo, gusto ko sanang mag-vlog lagi sa bawat um, ginagawa ko sa trabaho. Kaya lang hindi naman kasi yung related sa pagda-dumpster. Kaya naisip ko na matagal-tagal na rin ako hindi nakapag-vlog. Kaya nagluto ako ngayon ng ulam. Ito ay pansit. Uh, naisipan kong gawa ng video para may pang-update ako sa YouTube. At the same time, may pang-update na rin ako sa inyo. Baka nagtataka kayo kung matagal-tagal akong hindi na nakapag-upload. Mga almost three weeks na yata mahigit. So yan mga masters, sana ay okay kayo palagi. At ito nga pala ang aking ingredients na gagamitin sa pagluluto. Ito nakahanda na siya lahat. So ito. Ito na yung mga gagamitin ko. Knorr cubes, uh, beans, repolyo, carrots, at saka at, uh, bell pepper na pula. Saka yung hipon na gagamitin. So, umpisa na tayo magluto mga kamasters. Ika. Sibuyas. Natin itong ating bawang. Natin hipon. Ilagay. Ang carrot, susunod na natin. Bilis na luto. Lagyan natin ng fish sauce o patis na nilagay ko sa baso. Patis. Ito yun mga Beans. Susunod na natin mga master. Lalagay na natin ang ating Baguio beans. Repolyo. Bell pepper at saka repolyo, sinabay ko na para bilis maluto. Yun. Luto ng ating mga masters. Ano na lang natin to. Paano na tayo ng ating pansit. Toyo. Ito siya mga master, toyo. Lagyan natin. Yung Knorr cubes. Knorr cubes. Palasa. Natin. Naglagay na rin ako nito sa baso. Lagyan ko na ng oyster sauce, mga three uh, two tablespoon. Yan. Natin i tayo mga master. Okay, pansit.
So, yan ang ating pansit. Ang pansit natin mga kamasters, ang gagawin ko, hatiin ko ito ilalagay dito kasi maliit lang yung ating kawali. So, ang kalahati ilalagay ko dito. Para luto natin pansit mga kamasters, tikman lang natin. Bismillah. Okay na kamasters. Hindi siya perfecto pero at least may ulam na tayo. <laughs> Ganun lang yan. Hanggang dito na lamang po aking video mga masters at marami pong salamat sa iyong panonood. Sana ay hindi kayo nagsawa sa aking <laughs> video kahit matagal po ako hindi nakapag-upload ng video mga masters. So yun, mag-ingat po kayo palagi mga masters. At thank you, thank you, thank you so much po talaga palagi. So sana ay uh, okay kayo palagi mga masters. Nasa magandang pangangatawan po kayo. Miss you po. Bye-bye po. Hanggang sa muli.